Mipagawas og executive order karong adlaw ang mayor sa dakbayan sa Sugbo pagsiguro sa kahapsay ug kalinaw atol sa Sinulog twenty twenty-five. Samtang mga negosyante mipasalig nga motuman sa lagda sa syudad. Anang report ni Alan Domingo.
Gipirmahan ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang Executive Order ganiyang buntag, diin nalatid nini ang mga gidili panahon sa mga kalihukan sa Sinulog twenty twenty-five. Apil na nini ang pagdili sa kalingawan o entertainment sa mga maagian sa relihiyosong kalihukan atol sa Fiesta Senior. Idili usab ang street parties nga ipatuman sa bisperas o katumanan sa Sinulog aron masiguro ang kahapsay sa agianan o galing adunay motumaw nga pagresponde sa mga panghitabo. Sa Enero labing-walo ipatuman ang liquor ban sa maagian sa prosesyon sugod sa alas sais sa gabi hangtod na sa alas otso sa gabi. Pagka Enero labing-walo ipatuman usab kini sa mga dapit sulod sa three hundred meter radius sa mga Sinulog routes alas dose uno sa tungang gabi hangtod na sa alas diyes sa gabi. Idili usab ang paggamit og mga botelya mabuak. Walay patuman nga signal jam sa Sinulog matud sa mayor, bisan pa man nga napanglantawang mo triple ang gidaghanon sa mga musaksi sa Sinulog twenty twenty-five. Ipakatapos ang kapulisan, kasundaluhan ug uban pang mga ahensya sa gamhanan.
And there's no instructions for signal jamming. In fact, para nako, uh, it is important in, and uh, imperative nga naa tay po tay signals um, because of emergency purposes.
We learn from our lesson in the past nga og kinsay i-deploy nato in the morning, in the afternoon mga wa na, mga wa na. And then og times three atong contingent, just imagine the number of spectators nato.
Samtang gihangop sa mga negosyante ang paghibalik sa naandang ruta sa Sinulog sama sa Mango Avenue diin gipasalig nila nga mutuman sila sa lagda.
So happy jud, happy as in.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.